Kapag matagal nang hindi nadidiligan, ganyan din ba ang parang nakukuryente ang nararamdaman? So yan tinatanong sa atin ni Gloria. Yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Kapag hindi nadidiligan, so syempre sabik, sabik yun, mas madaling makuryente, mas madaling himasin, mas madaling trabahuhin ang isang babae kapag ka matagal na walang dilig. Kasi sabik yun sa himas, sabik yun sa lambing, sabik yun sa trabaho mo sa kanyang katawan. Kaya hanap-hanap na yan habang wala pang dilig. Kaya dapat kung matagal mong hindi nadiligan ang isang babae, dapat mararamdaman mo yan sa kanyang katawan. Yung bang kaunting himas mo pa lang ay sobrang nginig na ng kanyang katawan. At lalo na kung ilapat mo ang iyong dila doon sa kanyang bulaklak, siguradong aangat ng sobra yan. Yung parang ah, kiliting-kiliti na hindi mo malaman kung saan siya nakapit. Yung mga halos nakikipaglaban ka pa, mailapat mo lang yung dila mo sa kanyang bulaklak. Kasi nga naninibago yung bulaklak sa sobrang kiliti na nararamdaman niya. Yung mga matagal na pahinga. Lalo na kung halimbawang bagong-bago ka palang humuhugot at baon at nandyan na siya agad. Yung mga akala mo ay ilang dekada siyang walang dilig sa sobrang bilis niyang makaramdam ng kiliti at nginig sa kanyang katawan. So sana nasagot ko ng tama ngayong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching and see you on my next vlog.